Praise God, praise God. God is good all the time and all the time. God is good. Praise God, praise God. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Pamplona sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Pamplona. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga naa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput walong kabanata. Ang talata po ay labing walo. Sadya nilang sinusubok, ginagalit nila ang Diyos. Ang hinihingi ay pagkain gustong-gusto nilang lubos. Sadya nilang sinusubok, ginagalit nila ang Diyos. Sadya nilang sinusubok, ginagalit nila ang Diyos. Ang hinihingi ay pagkain gustong-gusto nila lubos. Hinihingi ay pagkain gustong-gusto nila lubos. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siya maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. Habang amin din pong idinudulog sa inyo ang bayan ng Pamplona sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin ang lahat ng altar At lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Pamplona nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus at tunay sa inyong makapangyarihang pangalan, ang inyong Santong Espiritu ang tumulong upang maitatag ang altar ng aming Panginoong Heso Kristo sa bayan ng Pamplona. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, tatlumpu't isang kabanata. Ang talata po ay tatlumpu. Tatlumput isa. Sumagot si Jacob, natakot po ako na baka hindi ninyo pasamahin sa akin ang inyong mga anak. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay maliwanag na ipinahayag ng Nunong Jacob ang kadahilanan kung bakit hindi niya ipinaalam sa kanyang biyenan na si Laban ang kanyang paglisan. At sa bahaging ito, inamin niya yung pagkatakot na hindi pasamahin sa kanya yung kanyang mga asawa at yung kani-kanilang mga anak. Alam niyo po, isang katotohanan na ang takot ay nagkakaroon tayo hindi lang dahil sa pansarili natin na takot. Higit sa lahat, dumarating ang takot sa atin kapag Nakakasali yung ating mga mahal sa buhay. At alam niyo po, hindi natin yan maikakaila sa kadahilan ng mayroon tayong nararamdaman para sa kanila. Alam niyo po, napakahalaga na tinataglay natin ang katangiang ito. Hindi sa kadahilan ng tayo ay nagiging alipin o katulong. Higit sa lahat, tayo po ay nagiging balikat para sa nangangailangan. Alam niyo po, yung karanasan na lagi kong sinasabi patungkol sa aking hindi pagpasa sa unang pag-take ko ng board exams, mananatili po yan na patotoo at pasasalamat sa Diyos. Sapagkat sa katotohanan, eh dapat nga, hindi ako magpapahayag. Pero sa kadahilan ng ang Diyos ang nagtalaga kahit nasaan pa. Alam niyo po, ang Panginoon ang nagkaloob sa kanyang lingkod ng kakayahan mag-isip, mangusap, magpahayag ng kanyang salita. Ito po yung pangangailangan na tayo po ay may araw-araw na pagbubulay ng salita ng Diyos. Sa ganitong paraan, binabalikan natin yung katotohanan ng kanyang kakayahan at yung kapangyarihan ng ating Diyos na lumikha. Mga kapatid, marapat nating maunawa na ang pagdiriwang, yung, yun nga yun, kasi sabi ni uh, Laban, na hindi sana inihatid ko kayo ng may pagdiriwang. Pero sabi nga ni Nunong ako, diba, hindi niya kailangan yung pagdiriwang na iyon. Mga kapatid, hindi po mali ang matakot. Ang takot po ay natural na tugon sa posibleng aksidente o kung anuman na pangyayari. Ano? At kung wala tayong ganap na kaunawaan, mas lalo tayong natatakot. Pero sa pagkakataon na tayo eh magkakaroon ng ah, eto para to sa ganito. Ah, eto para to dito.
Hindi po tayo mangangamba, hindi tayo mag-aalala, sapagkat sigurado tayo ang Diyos ang ating kasama. Mga kapatid, ang atin pong pananalangin para sa araw na ito ay nakatuon sa bayan ng Pamplona. Pero meron tayong mga bagay na bumabagabag sa ating puso, sa ating kaisipan. Mangyari po na ito'y ating pahayag upang tayo po ay magkaroon ng pagkakaisa sa pananalangin at ng pananampalataya ng Diyos ang tunay na tutulong sa mga ito. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat ng inyong salita ay laging nakahanda upang aming ipahayag, upang aming ipangaral. Lord, ikaw po ang nagkaloob sa amin ng pagkakataon na maihatid ang iyong katotohanan kahit pa sa mga lugar na iniisip namin, Panginoon, ay hindi. Hindi. Pero sa kadahilanan ng ikaw ang tunay na kasama, ikaw ang tunay na nangunguna, Panginoon, baliwala ang anumang mga pangyayari, mga lugar, ang mga kaganapan ay inilalatag namin sa paanan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Aming idinudulog sa iyo na tunay, mapangyari sa puso ng iyong lingkod na mapawi ang anumang pagkatakot, ang anumang pag-aalala. Dasal namin ang banal na dugo ng aming Panginoong Hesus, siyang maglinis at magbantay sa lahat ng mga gaganap. Ama, amin din po idinudulog sa iyo, Panginoon, ang bayan ng Pamplona. Dasal namin na ang iyong katawan ay magkaroon ng unawaan, magkaroon ng pagmamahalan, magkaroon ng patawaran. Hayaan mo ibaba ang iyong Santong Espiritu sa iyong katawan sa bayan ng Pamplona. Ang aming panalangin, Panginoon, maging dahilan ito kung bakit maitatatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Pamplona. And we declare the fire of revival Pan Pamplona. Hayaan mong dumaloy po ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Lusan mo po ang mga bayang ito. Hayaan mong matupad nila ang tawag mo. Hayaan mo, Panginoon, na magkaroon ng ganap na kaunawaan ang iyong mga lingkod sa ganitong paraan. Magaganap namin kung ano ang iyong itinakda at itinalaga. Hiniling-hiling namin, Panginoon, ang kaisipan na nagmumula sa iyo upang tunay na lakaran at sundin, ganapin ang iyong dakilang kalooban. We also pray, Panginoon, sa mga bayan na patuloy na ginagamit para sa pagpapahayag ng iyong salita. Hiling namin yung apoy na nagmumula sa iyong Santong Espiritu, Panginoon, ang maranasan ng mga lugar sa aming pinakamamahal na bayan. As you also declare yung fulfillment ng purposes niyo, Panginoon, yung mga tao na hindi nakakakita, hindi nakakabatid, dasal namin na sila inyong alalayan, gabayan, at patuloy na magkaroon sila ng kaunawaan ayon sa inyong itinakda. Dalangin din namin, Panginoon, yung aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw pong gumabay, mag-ingat, magbantay sa kanila. Amin din pong idinadalangin sa iyo yung aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po ang patuloy na gumabay na matupad ng iyong kapangyarihan, yung pangako, Panginoon, ng inyong pagsama at pangunguna. As you also pray, Panginoon, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Ikaw po ang nakakaalam ng katiwalian, hayaan mong malantad dito sa iyong dakilang kalooban. As you also pray sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin at magbinhi ng fire of revival. Lord, hiling namin ang iyong kapangyarihan, ang iyong Santong Espiritu, ang siyang tunay na gumanap sa buhay ng iyong abang lingkod. Amin din po hinihiling ang iyong pangunguna, Panginoon, sa Hong Kong, sa Macau, sa Taiwan. Maging Panginoon, we declare the fire of revival sa U S, South Korea, North Korea, Brazil, at Russia.
As we speak peace over Israel and declare, truly you have answered our prayers in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo po salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.